naman na bias ni. Eh. Or posibleng na eh, under the table. May investiga Nak Na kaysa iyo ping ani. Ang ah, kabalo naman ka ani nila. Mo naman ni kalakaran. Mo mo uyon mo sa dili nah, mag na maghihinga gyud under the table kay gala. Para tanawa gud. Gano makalusot ang Osaka Projekto ghost project mga higala. Makalusot man. turn turnover nga mahitabo, Wala inauguration nga mahitabo. May hey, ghost project pa na. Pastilan. Bago ang iyang, uh, bagong bago pag-resign, sa dibunuan ang uh, committing, uh, uh, ang maong komite sa visa sa Department Order No. 166 Series of 2025. Aron Susihon, ang mga anomalyang flood control project sa nagadaiyang parte sa nasud. Uh, Oga, uh, dugang panidison nga dapat irespeto Anga uh, sa presidente ng mabuo ng independent commission o uh, dini dapat isaka ang uh, tanang resulta sa investigasyon. Samtang humangi pangutan asab sab ang uh, kanhing uh, uh, bunuan sa reaksyon ni ini sa lakang ni Dizon ipamayag niya nga siya abli sab ni ini, labaw na kung kini sab ang makapamaayo sa maong departamento. ipaklaro paklaro nga mao daw nga iyang gimo ang Anti-Graft and Corrupt Practices Committee para mamahimong platform nga sumbunganan sa mga tao o taong bayan. Kung so, doon ay mga nakitang mga anomalya sa mga personay sa departamento. Kaya siguro sabi ni Dizon, natutukan ini ang internal cleaning o paglimpyo sulod sa maong ahensya aron maayo ang mga operasyon o Ha? Masumitar Nga sakto no, Tinodanay ang impormasyon Sa maong imbis, uh, Investigating body Plano sab Sa maong sekretary nga personal Nga silipon sa mga musulod gadlaw Adlaw Ang flood control ha? Projects aron makakuha og mas klaro Kadatos kalabot sa Estado ni ini. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Oh, mayo na silipon gyud nila. Ha? Ah? Para makita gyud mga higala. No? Gani gikabot sab ni kanhing Department of Public Works and Highways kun PWH Secretary Manuel Bunuan na dunay 15 ka mga nawalang flood control projects gikan sa mukabat sa 100 a uh, 1600 project mga proyekto nga ilang gisusi bot uh, pasabot wa pa masusi uh, sa mga ahensya kung asa gitindog ang nasoy mga proyekto basig sa langit to giuna na didto basig sa mars prinsipyo sa radyo sincero kinsi mga gala onya ang ipangutana ang gitubag didto duha lang kuno Flood control pa lang niya, ha? Wala ilaabot sa ubang mga... Masig napay ubang mga kuan ha, Mga ghost project. Dili lang flood control. Yon sa manin nila. Oh, anong, anong makalusot man? Ha? Dili na kinahangla na mga higalang isa-isahon pa. Kung dili, kay nakalusot man eh, buot pasabot tanang mga ahensya nga konektado ni ini dunay ko na dapat manubag kini tanan dili na nga ay kani exempted kasi kuan magud no dili dapat ing no manubag ni sila tanan ikaw ha taga kowa taga DPWH contractor o kinsa pa na nalambigit ana nga engineer kinsa pa din ha nga naas goberno nagpaluyo congressman manubag ni tanan ano man, di ba? Pag mahuman ang usa ka proyekto after ana dunay ipahigayon nga turnover ceremony. Oo. Oh. Inag inagurahan magayalang usa ka building, isa ka proyekto nga nahuman. Oh. Pero kani wala eh. Ghost project gani, kahadlukan. <laughs>